Dami ang tulog dito!
Tahimik! Sabi tahimik eh! Tahimik! Ah, sige. Ang kahoy at pinakintab.
Hindi naman mahalaga ang siyensya. Wala pang Dominiko ang naging kilala sa larangang ito. Totoo ba na bilog ang mundo? Ah, basta. Para sa akin, parisukat ito.
Ang ponograpo na ito ay gumagamit ng salamin. Ikaw! Ano ang salamin?
Ah, ah, ang, ang salamin ay gumagamit ng liwanag para mailarawan ang ah, mga mga ang salamin.
Stupido! Tigil! Ang kahoy na pinakintab, sa ang pangkat ng metal ito kasama? Sa metal o bubog?
Ah, ayon sa aralin, ang
Hindi! Malayo ang sagot mo!
Ah, ang salamin ay nakakapag...
Ha ha ha! Stupido! Kung katkatin ang asoge sa likod at palitan ng bibingka, ano meron?
Eh di bibingka!
Nagmamarunong ka! Sagutin mo ang tanong ko! Ikaw, tagabulong, sumasang-ayon ka ba sa aklat na ang salamin ay maaaring metal na gawa sa tanso o iba pang metal?
Ganyan po ang sabi ng aklat, Padre.
Ang salaming bubog ay binubuo ng isang patag na bubog na ang magkabilang mukha ay pinakintab ng maigi at ang isang mukha ay kinalupaan ng tinggang puti. Tama?
Iyan po ang sabi sa aklat, Padre.
Ang tinggang puti ba ay kalaing?
Sabi po ng aklat, Padre.
Ergo, ang salaming bubog na may merkuryo, isang kalaing, ay salaming bubog kalaing. Paano mo maipaliwanag, Espiritu Sastre? <laughs> Redikulo! Ano ang pangalan mo, iho?
Placido Penitente po, Padre.
Placido Penitente, lalong angkop ang Placido Suplado. Lalapatan kita ng penitensya.
Ang apat na aniban ko at ikalima na ito.
Bihira akong bumasa ng talaan, kaya't sa bawat isang huli ay limang liban ang nilalagay ko. Makaikatlo kitang nahuli, kaya't labinlima. Kung ang limang liban mong inamin ang susundin ko, may utang ka pang sampu at bibigyan kita ng masamang marka sa masamang, masamang sagot mong iyan.
Oo. Sagot, Placido.
Uwo, uwo, oo, uwo.
Oo.
Tayong lahat ay may pananagutan para sa sarili lamang. Tayong lahat ay
Tinipo ng Diyos.
Tahimik!
Ngunit padre, hindi dapat ang isang wala sa klase ay magbigkas ng mali sa aralin.
Ah! Pilosopo ka! Hindi mo ba alam na maaaring lumiban sa klaseng iyon? Saan man siya naroroon na hindi nakakalam ng aralin? Pilosopastro!
Tama na, padre! Maaring markahan niyo ako ng kahit anong marka. Basta huwag mo lang aalipustahin ang pagkatao ko!
Mga estupido! Suway niyang klase ng penitente iyan! Salbahe! Walang mando! Estupido! Salbahe! Mga wala kayong kwenta! Matuto kayo sumunod! Mga estupido!